What up guys? Magmumukbang tayo, budget meal. Meron nga pala tayo dito guys na ano, na yan. Alam nyo to, yan. Ito ay bituka ng dinosaur. Yan, bituka ng dinosaur. Tapos dugo ng ano, dugo ng medusa, ayan. Dugo ni Medusa. Ayan, dugo ni Medusa. Tapos meron tayo dito buhok ni Medusa. Yan guys, buhok ni Medusa. Yan, mukbang guys. Lagay na natin yan dyan. Tapos meron tayo din ng atay. Yan. Atay din ng dinosaur yan guys. Tapos lagay natin yung tubig. Ito yung tubig. Yan guys. Para masarap yung mga dinosaur. Yan ang tubig. Ayun guys, simulan na natin magmukbang. Sorry, nakanguya na agad ako eh. Ano daw? Una natin titikman ito. Atay ng dinosaur. Yan, atay ng dinosaur. Walang lasa yung tubig nila. Yan. Guys, masarap yung atay ng dinosaur. Tapos guys, testing din natin yung ano, yung buhok ni Medusa. Ito yung buhok ni Medusa. Yan. Calamares daw are. Buhok ni Medusa. Yan, lasa. <clears throat> Sarap.
Yun, sa mga mahilig pala dyan sa street foods, binili ko nga pala to sa Levittown lang. Yung sikat doon, yung maraming binibilhan. Dayo pa ako doon, di ba? Para bumili nito. Mga atay at saka bituka ng dinosaur. Ayan. Ayan. Masarap to guys pagka hinigop mo yung tubig. Yun yung tubig. Para magsama doon sa lasa ng atay ng dinosaur. Ang sunod natin titikman guys ay itong bituka ng dinosaur. Yan. Ito ko sa inyo guys. Natulo pa oh. Yan guys, makikita nyo. Oh. Bituka ng dinosaur. Sarap guys. Ang mga hindi pa nakain dyan, time nyo na para bumili din ito. <laughs> Buhok ng Medusa. Ay, hindi pa pala natin natitikman guys yung dugo. Dugo ng dinosaur. Yan guys, dugo ng dinosaur. Ano bang gusto nyo guys lengguwahe? Ha, habang nagmumukbang ako. Anong gusto nyo lengguwahe? Yung lengguwaheng Pinoy o lengguwaheng Askal? Wow, wow. Joke lang. <laughs> Lengguwahe chu cha chi chi cha cha chu cha cha dinosaur chu cha chi cha chu a. Chau cha. Chau chi cha chau. Chau chi. Chau chi cha cha. Sorry guys, chau chi cha. Yun ba gusto nyo, guys? Tikman uli natin tong buhok ni Medusa. Busog na ako. Sarap guys. Subukan nyo din. Pero mag-limit lang kayo sa sarili nyo. Kasi ito ay nakaka-high blood. Matakaw to sa cholesterol guys. Eh ako, years ago na, bago nakatikim muli nito, ngayon lang ulit. Sinubukan ko din. Susunod ito, wala na ulit.
Ang chow chi cha, chow chu chu cha chi, chow chi cha, chow chi sa, chow chi, ang chow chi cha, chow chi cha, chu, chow chi cha. Pero guys, masarap. Subukan nyo. Anong oras na kasi, gabi na. Ito na yung hapunan ko. Sarap guys. Dugo ng dinosaur. Ako na guys, di ko na kaya. Ano na kaya, bibigay ko na lang to sa kanila. Paalam guys. Ciao, chi, cha. Ciao, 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 ciao.